Hello! Maganda ko, promise! Alam ko nagustuhan niyo yung episode namin the last time, di ba? Hindi ko na po ito papahabain kasi itong nanay na ito ay kagaya ko ding nanay na napakabait din po. Sinasabi ko kasali ako doon sa mabait. Mm-mm.
<laughs>
Ito po tamang pagpapalaki sa kanyang mga anak at ako'y proud na proud sa pagkananay niya. Walang iba kundi si Miss Lotlot de Leon. Yan. Di ba?
Yay! Finally, na-witness ko na rin yung hello, maganda ako.
Oo. Oo.
Lagi ko napapanood yun eh.
<laughs> Kapal ng mukha, di ba?
Hello. Hello, ate. Eh, maganda ka naman talaga.
Oy, oh, hindi nagsisinungaling ang nanay sa nanay.
Hindi ako nagsisinungaling. <laughs> At saka Ate Maria, hindi ka nagbabago.
<laughs>
Simula nang nakasama kita sa Regal, kung ano yung itsura mo nun, yung Balo- <laughs> Kanina nga parang sabi ko, parang masyadong eighties yung bangs ko.
Ikaw din naman, ah. Balot na balot ka pa rin, oh. Balot, si balot ito eh.
Masyadong, masyado kong pinataas. Pinababa ko nga ng konti.
Maganda naman, maganda.
<chuckles>
At saka sayang ano, hindi, hindi tayo nagkaroon ng magandang eksena sa Lavender Fields.
Oo nga po.
Hindi humahaba yung eksena natin at ang eksena mo din.
Yes.
Pero hindi bale kasi alam ko meron yan kasunod.
Yes. Di bale. Meron yan.
May kasunod, di ba?
Yes! Naku, exciting!
Kamusta ka na ba ngayon talaga?
I'm okay naman, Ate Maria.
Mukha naman eh.
Yes. Thank God, I'm okay. Simpleng buhay, masaya, tahimik.
Katatapos na lang M M F F, di ba?
<chuckles> Opo.
At kasama ka sa isa sa mga pinaka-inaabangan, alam mo ba? Uninvited, di ba?
Yes. That's correct. Ah, nung pinadala sa akin yung script and then sinabi nga na si Tita Vilma, sabi ko, oo naman.
Oo.
Sabi ko, kahit passerby lang ako dyan, okay lang.
Uy, <laughs> hindi.
<laughs> Hindi kasi syempre, di ba, to be a part of a, your film or Tita Vilma's film, isang malaking karangalan para sa akin yun.
Naku naman, ito talaga.
So, yes.
Ikaw si Lotlot de Leon. Ano ka ba? Kamusta ang experience sa pelikulang to?
Masaya.
Nakakatakot ba?
Um, actually, may ginawa po kami prior to this M M F F.
Nakakanervyos ba?
Meron kaming ginawa, ah, When I Met You in Tokyo. Yun po yung pelikula ni Mommy, ay, ni Mommy tuloy, ni Tita Vilma. At saka iniisip ko yung nanay ko, di ba? <laughs> Ni, oo, ni, ni Tita Vilma at saka ng daddy ko.
Siyempre maganda yan, okay yan.
Pero wala kaming eksena ni Tita Vilma. On the phone lang kami. So, eh, nung ginawa namin tong Uninvited, finally, nagkaroon kami ng eksena. So, it was very exciting.
Wow. Oo, di ba? Nakakatuwa yung ganong feeling.
Mm-mm. Opo.
Kamusta katrabaho si Ate V?
Masaya. She's, parang ikaw, yung, ay, opo, sobra.
Hagikik ng hagikik yun, di ba? Bungisngis.
At saka napaka, napaka down to earth, napaka-simple, napaka-maalaga.
Oo, totoo yan.
So, nung unang araw ko sa shoot, di nasa tent ako, magre-ready na. Biglang merong nagsabi, ah, Miss Lot, nandito si V S R, gusto kang kamustahin. So, tumayo ako. Sabi niya, Lot! Sabi niya, it's nice to see you.
I'm happy you're here." So, na-feel ko yung ano, na-feel ko yung sobrang welcome niya sa akin.
Mm.
So, nakakatuwa naman.
Nakakatuwa ang gano'n ano. Biro mo, ah, isang Vilma Santos na 'yon, hindi ba?
Hmm, opo.
Pero marunong mag-ano sa kapwa artista.
Yes. That's right.
Bihira kasi ang gano'n, 'di ba?
Bihira po. Kaya nga iilan lang kayo, eh.
Nakakatuwa. Oo.
Kasi being down to earth and being talagang yung very approachable and maalaga sa co-actors mo is very important.
Oo.
Especially yung sa mga kagaya ko na who also plays character roles, na kayo yung nakakasama. Masarap yung feeling na nawe-welcome ka, yung alam mong yung hindi din Opo, yung nabibigyan ka din ng importansya.
At kilala ka, ayun. Yes.
So, yun.
Kamusta, gano'n din ba yung feeling kay Nadine?
Opo, yeah. Actually si yes, yeah, si Nadine.
Mabait siyang batang 'yan, eh, si Nadine.
Si Nadine nakasama ko sa promo, pero we didn't have a scene together. But she's ano naman, she's very, very kind, very ano, "Ay, hi Miss Lot," ganyan.
Ah, wala, oo.
So, okey naman po, masaya lahat, yeah.
Nakakatuwa 'no? Naku, nakakatuwa yung episode din namin dalawang 'yan, pumasok kami sa horror house.
Ah, tala
Akala ko naman pagkatapang-tapang ng babae, eh, nung pala mas matatakutin pa kaysa sa akin. At talagang 'pag sumisigaw, ay! Nakaupo na sa lupa. <laughs> Nakasama mo rin si Lolo Pipo, ayan, Lolo Pipo talaga, daddy mo siya sa isang pelikula.
Opo. Opo.
Kamusta?
Okey naman si Tito Pip. Si Tito Pip naman kasi ever since bata ako, familiar na siya sa akin, eh. Kumbaga, I know him personally, hindi ba? So, naging parte din siya ng buhay ko when I was young.
Oo, oo.
So, I s- nakita din niya ako lumaki. So, si Tito Pip naman never pa rin nagbago, ganun pa rin siya.
Oo, komedyante pa din yun kahit kailan.
Opo, very fun, very fun. Opo.
Ginulat tayo ni Mother Lily sa bigla niyang pag-alis at, ah, pumanaw siya na parang ayokong paniwalaan kasi hanggang ngayon in denial ako parang ano, nakita rin namin meron kang heartfelt message para sa kanya sa I G.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Hmm, si mother po kasi talagang mother siya sa ating lahat.
Oo, eh.
So, naramdaman ko yung pagmamahal niya, yung pag-aalaga niya, yung pag-aaruga niya sa'kin, lalo na nung panahon na yun nung nagsisimula pa lang din ako.
Oo.
So, I'm just really grateful for yung tiwala niya, yung trust niya sa akin na para bigyan niya ako ng mga pelikula at saka hindi lang yun, yung trato niya na parang, ah, anak anak ka talaga niya, opo.
Parang anak ka din niya, eh, anak talaga. Tayong lahat 'yan.
Opo.
Anak-anakan niya tayong lahat. Kaya alam mo ba nangako ako dahil 'di ba kinakatok ko siya, sabi ko, "Mother," sabi ko, "sana you're in a good place na, huwag ka ng mamroblema," sabi ko sa kanya, "Lagi kitang dadalawin hanggang sa ilibing ka, pupunta ako."
Yeah. Mm.
Tapos na ginawa ko yun, eh.
Mhm.
Ang nakakita sa'kin ng dumadating ng alas dos ng madaling araw, hindi ba?
Mhm.
Sila Tita Malou Fagar, oo, nandudun sila, ang dami nila, si Dondon, Direk, oo, may group, oo, yung Wednesday group nila, oo.
Nandun pa rin, yeah. Yeah. Yeah, may group kasi sila, eh. Yeah, may Wednesday group sila, yeah.
So, nandun pa sila, "Oh, anong nangyari bakit nandito ka?" "Hindi, nangako kasi ako kay mother, eh.
Mm. Mm, Hmm.
Sabi ko, napupunta ko siya everyday. Eh, katatapos na ng trabaho ko, eh, nandito na ako.
Mm. Yes.
Sabi niya, sige, pumunta ka muna sa lola mo at nang magbigay-pugay ka doon.
Yeah. Nagpunta kami ni Janine and then the following day, I think si Matet din yung nagpunta kasi Matet was also a Regal baby, eh, 'di ba?
Yes, na maano ba, kasama niya ako.
Bunsong Kerubin, kayo.
At saka ano, Inday, Inday sa Balitaw.
Inday in yes, Inday Sabalitaw.
Diba?
Mahal na mahal din ni mother yun si Matet, yeah, yeah.
Sabi niya, oo, si Matet. Tsaka hindi nakakalimot si mother kahit ang dami-dami niyang inaasikaso, di ba?
Yes.
Pero hands-on siya sa pag mga artista ang kausap.
Sobra.
Paano ang naging pagkakaibigan ninyo ni mother?
Dati kasi 'pag may mga kailangan ako sa kanya, kahit alas dos ng madaling araw, magbubukas yun ng pinto para sa'kin. Sa edad na fourteen, na fifteen, 'pag kailangan ko siyang makausap, medyo importante, "Mother," ganyan.
Tignan mo.
Eh, siyempre 'di ba si ma "Ano Lotlot, halika na, punta ka dito." So, walang dalawang isip yun. She would always open her doors for me.
Oo.
So, yun yung pinaka isa sa pinaka-grateful ako kasi ganun ganun siya magmahal.
Totoo eh, no?
Hmm.
Madaming abla, madaming gano'n.
Madami.
Pero magbibigay din.
<laughs> Pero magbibigay din, <chuckles> that's true.
Oo. Kaya lang, gano'n lang naman si mother, very nanay.
<laughs> Yeah, yes, that's true.
Very nanay.
Hindi ka niya matitiis, hindi ka niya kayang tiisin.
Kay mother, oo, hindi talaga. Hindi. Kay mother ka nagsimula din? O, tingnan mo.
Opo, kay mother kay mother, yes, kay mother.
Tayo, tayo kay mother tayo talaga. Kami nga ni Ate Ness pareho eh. sixteen din siya nung pumasok siya kay mother.
Opo.
Ako din, sixteen years old din ako nung nag-Regal ako.
Opo.
Yun ang underage.
Ako four opo, ako fourteen.
O, tingnan mo yan.
fourteen years old po ako.
Oh, ba eh.
Actually, ang una ko pong pelikula pala kay mother, sabi ng mommy ko, ah, "Lot, tumawag si Mother Lily." Eh, siyempre familiar na siya sa akin dahil lagi naman si mommy gumagawa maraming pelikulang Regal.
Oo. Pelikula.
Sabi niya, "Gawa gagawa ka daw ng pelikula kasama si Gabby Concepcion." Eh, crush na crush ko si Gabby Concepcion.
Oh my God, alam ba niya yun?
Ngayon alam na niya. <laughs> Hi, Kuya Gab, I love you!
<laughs>
<laughs> Ako, Ate Maria, meron akong scrapbook. Punong-puno yan, clippings ni Gabby Concepcion. Ganun ko kamahal si Kuya Gabby.
Naku. May diperensya ka.
Talag ay tin tapos meron siya eh, may ginawa sila ni mommy na pelikula, yung Totoo Ba ang Tsismis?
Oo, may diperensya ka.
Tama ba?
Ay, oo, alta totoo ba ang tsismis?
Yun yata yung title nun. Opo, so meron ang uso nun 'di ba yung mga pictures na galing Roper Studio, yung iba-ibang kulay, yung yung pocket size, 'di ba?
Oo, yan, oo. Oo, pocket size.
So, may pirma ako nun, "To Lotlot, forever, ah, Gabby Concepcion." Feeling ko personal, wow, forever na!
Oo, forever na, na friends, gano'n siya.
<laughs> Eh, nakita ng mommy ko yung scrapbook.
Ha?
Oo, nabisto ng nanay ko. Sabi niya, "Ano 'yan?" Sabi ko, "Ma, si ano po, si Gabby Concepcion." Pumipila pa ako sa pelikula ni Ate Sharon at saka ni Kuya Gabby, yung mga Hello Young Lovers, yung mga yung mga gano'n nila.
Oo, oo, siyempre. <laughs>
Pagkatapos sabi ng mommy ko, "Bakit si Gabby may clippings ka, ako wala akong clippings sa'yo?" Sabi ko, "Ma, Niloloko lang pala ako ng nanay ko.
Oh. Oo. Akala ko nagselos talaga.
<laughs>
Anong reaction mo nung una kayo nagsama sa pelikula?
Ay siyempre tameme ako.
Ay, nakanganga ka lang na gano'n.
Mm, nakaganon lang ako, ang gwapo nito, bubble gwapo talaga nito, grabe.
Look dik look, look at Jane.
<laughs> Tapos ang pelikulang yun, ah, Hello Young Lovers kasama si Ate Cookie.
Oo, gwapo talaga si Gabby.
Si Ate Cookie ang partner ni Kuya Gabby, tapos ang direktor si Lino Brocka.
Oo, si Cookie. Oo. Oh, 'di ba?
Pero nakakatuwa, ayun. Yun yung I was nine years old.
Kinilig ka nun? May kilig factor yun? Pero may kilig ka na?
Ay sobra, kinikilig ako kay Kuya Gabby, nine or ten.
Oh my golly, talaga? Eh, hanggang ngayon naman napakagwapo pa rin naman niya talaga.
Oo, tsaka mabait. Kuya na kuya, si Kuya Gab.
Oo, mabait. Mabait siya, mabait si Gabby. Sino pa bukod kay Gabby naging crush mo?
Gano'n. Parang si Gabby lang, eh.
Si Gabby lang? Talagang ano
Si Gabby lang yung aaminin ko. <laughs>
<laughs>
Parang si Gabby, si Gabby lang yung aaminin ko, Ate Maria.
Pero merong iba pa?
<laughs> Meron naman.
Ano ba mga projects ang hindi mo makalimutan?
<laughs> Project, sa Regal? Naku, nung ginawa ko yung Cofradia.
Oo.
'Di ba ni-remake ko, pina-remake sa'kin ni mother yung Cofradia?
Oo, 'di ba? Oo, eh, 'di ba ano, tancho yun?
Eh Tancho tancho talaga.
Tancho! Tancho tip yun, eh, na itim.
So, meron yung mga alam mo yung itim talaga, tala kasing itim nito.
As in black. Ayan, ganyan, ganyan ang kulay.
Tapos ipapahid nila sa'yong ganyan, ipapahid.
Pati mukha.
Mga siguro tatlong oras ka sa banyo kinukuskus mo dahil ayaw matanggal talaga.
Ayaw matanggal, ayaw.
Tapos ang nakakatuwa dun 'pag sa shooting, hindi ka pwedeng gumanon sa pader.
Bawal, kasi didikit yung tancho.
Oh, kasi didikit yung hand
Ang pagdurusa natin ano?
didikit yung kamay mo dun sa ano.
<clears throat> Na-experience ko rin maging Cofradia, Batang Cofradia.
Talaga ate?
Oo, tas si Gina Alajar.
Ah, yes.
Oo, yun. Kaya sabi ko, "Ang hirap pala mag-artista talaga." Siyempre sa murang edad natin na yun, 'di ba?
Yes. Op
Sino-sino pa bang mga beteranong artista na kasama mo?
Marami na po. Pero ako kasi parang sa lahat ng trabaho ko pinakapaborito kong makasama yung mga veterans.
Alam mo ba ang dami nilang kuwento na ang sarap pakinggan.
Kasi ang saya. Sobra, opo.
Like si Tita Gloria Romero na lang, ang dami niyang kuwento.
Yeah. Yeah. Kaya po ako I think I'm I talaga I'm very blessed to have been able to work with si Tita Nida.
Oo.
Sa Prinsesang Gusgusin, siya po ang kasama ko, siya ang nanay ko dun. Sa lahat ng mga veterans na nakasama ko, ang dam bawat isa sa kanila nakakabigay sa'kin ng lesson.
Mm. Ay, ang sarap 'no?
Yung dahil sa mga stories na sine-share nila na talagang ang sarap naman din talagang pakinggan.
Oo. At saka ano, yung para sa'kin music sa tenga ko yung mga kuwento.
Yeah.
Eh, alam mo naman marites ako, 'di ba?
Kaya sa akin music talaga yun, kasi
Yeah. Kay tita ako po kay Tita Nida ko po unang nat- natutunan at narinig sa kanya na, "Lot, you have to be professional." At that time po na ginagawa ko yung Prinsesang Gusgusin, I think I was fourteen, fifteen years old.
Mm.
Dinadala lang po ako sa set, eh. So, may driver o 'pag sinabing ganitong oras, sila din po ang nag-a-arrange nun, 'di ba?
Kailangan, oo.
Kasi hindi naman ako nagmamaneho pa nung araw. So, eh, there was one time I think na nanggaling ako sa isang promotion ng show tapos nandun na sila, so nag-iintay. Siyempre nag-iintay ng matagal si Tita Nida, so she spoke to me. Eh, during that time, dahil bata ka parang kung saan kang bitbitin, okey lang, okey ka lang ng okey.
Oo, sunod ka sunod-sunod ka lang, eh.
So, she was the one talagang who made me aware na time is important. Im- importante din na nasa set ka ng tamang oras, na hindi ka nagpapaintay ng mga ng mga katrabaho mo.
Oo. Ng kapwa, katrabaho mo, sinabi.
As you grow older, the more you realize na, "Ay tama sila. Tama sila sa lahat ng payo nila." Kasi 'di ba 'pag bata ka po parang, "Ah, okey."
Totoo, eh.
Parang sinasabi niyo lang 'yan, eh, 'di ba?
Oo, gano'n lang.
Pero as you grow older, lahat ng payo ng mas nakakaedad sa'yo, nare-realize mo, "Oo nga 'no, tama sila.
Mm, totoo.
Dapat nga hindi nga ganino, dapat nga gan- gano'n.
Ang dami nating ginawang pelikula noon, hindi ba?
Opo.
Ako parang mga siyam out of ten dun sa kontrata ko, ang nagagawa ko siyam na pelikula sa loob ng isang taon.
Mhm. Opo.
Gano'n 'yun, eh, normal 'yun, that's normal.
Yes, opo. Yeah.
Sa dami ng mga napagdaanan nating mga direktor, meron din tayong nadaanang direktor na kunyari hindi ka pa makakarating, ay nandoon na ako.
Mhm. Mhm. Mm.
Aba'y sa pagmamadali, kukunan na natin 'to. Ay papaano direk wala naman dito si Lotlot, wala pa siya, hindi paano sila mag-eksena ni Maria, akong bahala, akong bahala.
Mhm. Yeah, mm.
Akong bahala, akong bahala, ganyan.
<laughs>
Basahin mo yung ano, ikaw si Lotlot, dito ka, dito ka. O dito si Maria ngayon para pagsagot niya kay Lotlot, ganyan, ganyan.
Yes. Yes.
Paano nga direk wala nga si Lotlot? "Huwag ka nga maingay," sabi niya, akong bahala, <laughs> Direk Artemio Marquez, "Huwag kang maingay, ha, akong bahala dito.
Direk Temyong 'yan? Ate Maria. <laughs> Ah.
O Maria, si Lotlot, siya ang kunyari si Lotlot, ikaw sasagot ka kasi si Lotlot ang kausap mo, ha, tandaan mo, tira, action, pak, dialogue, dialogue, dialogue."
Yes. Yes.
Wala man akong kausap.
Yeah, si Direk <laughs> Yes.
Eh, kasi yung kausap ko nagbabasa ng script, 'di wala akong eye contact sa kanya, 'di ba ang hirap nun kung tutuusin.
Ah, kaya nakita yung galing talaga, yung husay ng ng isang artista kagaya mo, 'di ba, Ate Maria?
Oo. <laughs> Naka nakakaloka 'di ba, tapos yung galit pa ako dapat.
Yeah.
Ilog.
Ate Maria, grabe ang training natin.
Oo, grabe.
Kasi tayo po ako, I I can say nagsimula akong mag-artista wala namang aircon tent.
Wala naman, talaga.
Wala namang mga portalet, walang cellphone.
Walang
Yung map ng mga pupuntahan natin na location, naka-drawing sa likod ng script na hindi mo alam kung hanggang saan yung haba, 'di ba?
Naka-drawing. Sa likod ng script. Oo, gano'n. Lahat 'yon pinagdusahan namin 'yon, sa dance.
Nakakapag-promote tayo sa lahat ng channel.
Sa lahat, lahat ng channel nakakapag-promote tayo.
Lahat, nakakaapak ka talaga sa lahat ng stage.
Tsaka yung mga 'pag tinatawag ng first day ng ano, airing ng mga pelikula namin, naku, mabuti kung makaapak tayo sa semento, tinatangay kami ng tao.
Yeah. Yes. That's right.
Hawak-hawak ka magkakakapit-kapit tayo pero Tinatangay kami ng tao.
Yeah. Yeah.
Naalala ko nung ginawa namin ang Batang Quiapo.
Mhm.
Ito ang simbahan. Sa harap niyan may konting talipapa dyan eh.
Hmm. Mhm.
Sabi ko, oh, pwede bang makiusap sa inyo mga kumare?
Mhm.
Oy, basta ikaw, anong gusto mo, Maria? Ganon.
Mhm.
Konting katahimikan lang. Konti lang naman. Pwede pa rin naman magsalita, pero konti katahimikan para lang marinig doon sa mikropono yung mga dadayalogin namin. Pwede ba yon?
Mm, mm.
Aba, yun, syempre, ikaw pa. Ganon, may ganon sila.
Mm.
Konting taray naman dyan.
Hmm.
Oh, nakakatawa sila. Di ba gusto nila? Tinaasan ko nga ng kilay. O di nag-smile sila, nag-laugh at kumala, pumapalakpak pa.
<laughs> Yes.
Nakakatuwa kasi iba nung araw.
Nakakatuwa. Iba po talaga.
Iba. At kalat na kalat pa rin ngayon ang eksena mo sa Feng Shui.
Oh, no!
Alam mo eh, kwentuhan mo nga ako doon, bakit ba nagkaganon?
Yeah. Diyos ko, hindi ko alam kay Direk Chito. Parang na big time, one time yata ako ni Direk Chito.
Oo. Pero hindi, maganda.
Ay, oo nga. Naku, actually, takot ako sa kanya. Inuna namin yung Spirits na show. Meron kaming teleserye na Spirits sa A B S C B N.
Oo.
So, nakatrabaho ko na siya doon hanggang sa ginawa namin, nauna ba, tap, ginawa namin yung Feng Shui.
Feng Shui.
So, medyo mas komportable na ako kay Direk. So, yung eksena yung nalaglag ako sa Red Horse, meron akong double nun.
Mm.
So, sinushoot namin yun sa may Paco, sa may sa Manila.
Buti na lang pala.
So, si Kuya Archie ang ka-eksena ko doon. So, sabi ni Direk, oh, yung double ni Lot, nakabihis. So, eh, nakabihis din ako kasi prior to dun sa eksenang babaksak, meron din kinunan na eksena kaming dalawa ni Kuya Archie. So, sabi niya, gusto ko makita yung routine kung paano gagawin. Kasi kailangan malaglag nung double dun sa bintana sa labas. Pinanood ko, in-instruct sila ni Direk Chito, yung struggle nila, hanggang sa yung pinukpok ng plancha sa ulo, pagkatapos napunta sa bintana, sumakay dun sa bintana, nalaglag. Ganyan.
Nalaglag.
So sabi ko, wow, galing-galing naman nila. Tapos biglang tingin sa akin si Direk Chito, Lot!
Oo.
Sabi ko, yes po, Direk. Kita mo yon? Sabi ko, opo, Direk. Sabi, galing-galing. Gawin mo! <laughs> Ano po?
Ha?
An- gawin mo! Sabi ko, ah, okay. Okay po, Direk. Tapos tinignan ko yung bintana, dalawang scaffolding na taas.
Ha?
Yung, yung nilaglagan ko, na nilagyan lang nila ng mattress. Pagkatapos yung camera naka, halimbawa, ito yung, ito yung kutsyon, ito yung camera. So paglaglag mo, at nakasakay ka sa bintana, kita yung laglag mo. Nagawa ko naman siya. Awa ng Diyos.
Stunt woman ka ba?
<laughs> Hindi ko nga alam eh.
Si Boyet naman ay kumusta?
Ay, my dad. My dad is wonderful. I'm so happy for him sa Batang Quiapo nila ni Coco, no?
Oo, oo.
Nakakatuwa. Pangalan niya doon, Don Ramon. Pero kagabi magka-text kami ni Daddy.
Oo.
Sabi niya, I love you, anak. Nakakatuwa lang kay Daddy, ate. Kasi like, for example, nung nakausap ko siya nung Nung New Year kasi nasa ano sila, eh, nasa Batangas sila, meron siyang bahay dun.
Ah.
So tinawagan ko, sabi ko, "Dad, Happy New Year." Sabi niya, "Thank you anak." Sabi niya, "Pinanood ko yung Uninvited ha." Sabi niya sa'kin, "Ang galing-galing mo, ha."
Ah.
Alam mo yung gano'n ang gano'n ang daddy ko sa'kin ate.
Oo, oo.
So, sobrang wala lang, hmm, mahal na mahal ko daddy ko. <laughs> Sobrang sobrang sweet niya, yeah.
Oo, nakakatuwa. Nakakatuwa siyempre 'pag gano'n, 'di ba?
Opo, napaka-supportive. Si daddy ko yung parang feeling ko 'pag sinabi ko sa kanya, "Dad, tatakbo akong presidente ng Pilipinas." Yun ang number one na, "Anak, susuportahan kita diyan."
Oo. 'Di ba nakakatuwa?
Gano'n gano'n siya magmahal sa amin.
Oo. Ang sarap ng feeling na gano'n. Iba 'no?
Opo, iba. Siyempre yung support ng daddy ko, yung pagmamahal niya, iba yung ano.
Eh, kamusta naman mga bagets?
Okey naman po. Yung mga anak ko?
Mm.
Si Janine, I'm very happy na tuloy-tuloy ang karera, na she knows what she wants, alam niya yung gusto niya, she's working hard, na dapat lang kasi siya naman ang may gustong mag-artista, hindi ba?
Oo. Oo.
Kasi nung nagtanong yan sa akin Ate Maria, sabi niya, "Mama, gusto kong pumasok mag-artista." Sabi ko, "Sigurado ka ba?" Sabi niya, "Gusto ko lang try." Sabi ko, "Janine, hindi madali ang pag-aartista ha." Sabi ko, "Nakita mo lang na okey, pero mahirap, that's hard work.
Oo, oo.
Unang-una, wala kang sariling oras. Hindi ka ba hindi ka pwedeng basta magbakasyon."
Oo, tama.
Sabi ko, "Kailangan mong pag-aralan lang ang industriya, ang role mo."
Ang role mo.
Sabi ko, so Eh, she eh, she's proved herself naman na and nung unang nanalo yan ng Urian, iyak ako ng iyak Ate Maria.
I'm so proud of her. Napaka-ano ng bata. Yeah.
Nung nananalo na siya ng award, iyak ako ng iyak.
Oo.
Talagang nakakatuwa kasi number one critic din ako ng anak ko, eh.
Siyempre, siyempre.
Kasi merong Mm.
Oo, alam mo tayong mga nanay kunya-kunyari ganito tayo pero sa angkas stage mother tayo, 'di ba?
Yes, kasi I want her to really do good, 'di ba?
Oo.
Kumbaga, ikaw ang namili niyan, walang pumilit sa'yo, kami ni Mon, hinayaan namin ikaw na mamili kung anong gusto mong gawin sa buhay mo, gawin mo ng tama, 'di ba?
Oo, tama.
Gawin mo ng tama at unang pinakaimportante sabi ko, mahalin mo ang trabaho mo.
Napaka-professional nung bata. She's very punctual.
Yeah.
She knows her lines.
Yes.
Nakita ko, eh, kita ko.
Yeah.
At ang sexy ng bata, Diyos ko.
<laughs> Eh eh, gano'n naman gano'n pa rin naman ang sandali magso-stomach in lang ako Ate Maria.
Kailan kaya magiging gano'n ulit ang katawan ko? Ang payat natin. Oo, ako din, 'di ba ang hirap?
<laughs>
Ang daming natutuwa kung paano siya bilang artista, alam mo ba?
Yeah, nakakatuwa kasi yeah.
Mga comments ng mga tao sa kanya at positive.
And she she works hard. Alam ko that she she's really working hard to to achieve goals sa buhay niya. So, very good, very good.
Nakakatuwa, eh.
Kasi yung unang eksena niyan dati Ate Maria, meron siya, nagsisimula pa lang 'yan, binar meron siyang eksenang binaril. So sabi niya sa'kin, "Mama, meron akong eksena lalabas ngayon." Sabi niya, "Binaril ako dun sa scene." Ganyan, yung character niya binaril.
Mm.
Sabi ko, "Sige, sabay natin panoorin." Nanood, pinalabas.
Napanood ko sabi, "Bang, bang, bang!" Sabi ni Janine, "Ah, ah, ah." Sabi ko sa kanya, "Anong ginawa mo? Ano yun?" Sabi ko, "Huwag mo nang uulitin yun Janine, ah, utang na loob, ah." <laughs> Sabi niya sa'kin, "Mama."
<laughs>
Sabi ko, "Janine, tumigil ka, huwag mo nang uulitin yun." Ay ay mismo siya mismo magkukuwento sa'yo niyan 'pag ano, tinanong mo siya. So, tatawanan na lang niya. So, it's good, eh, it's good na.
Tatawa na lang 'yun, pero di sa ano, sa Lavender Fields, napakahusay niya, napakahusay niya.
Yeah.
Ano ang feeling mo bilang nanay kapag nakaka-eksena kayo ng anak mo together?
Masaya, nakaka-proud.
Oo.
I'm proud of all of them, Ate Maria, eh, kasi mababait naman lahat ng mga anak ko.
Oo.
Hindi dahil sa anak ko sila, kasi sasabihin ko talaga, "Uy, salbahe ka."
Oo, alam ko naman 'yun.
<laughs> Kasi po oo, nakakatuwa na yung mga pinagdasal ko para sa mga anak ko nabibigay ng Panginoon, salamat sa Diyos.
Oo, ikaw pa ba?
So, thank God and they're good kids.
Oo, salamat talaga sa Diyos.
So, ang dasal ko sa kanila lagi good health and sana lagi lang, you know, lang matupad kung ano man ang mga gusto ng puso nila para sa sarili nila.
Mm. Ako sa nakita ko kay Janine matutupad, eh.
Yeah, mm.
Oo, napakaano ng bata.
Yeah.
Naka-concentrate, naka-focus siya talaga.
Focus, yes.
Wala siyang ano, ang tuwang-tuwa ako 'pag nag tumatawa na siya, yung tawang-tawa siya.
Mm. <chuckles> Naku, 'pag tumawa yan 'di na rin tumitigil, yes.
<laughs> Ayaw tumigil. Nagchichika nga kami 'no, pag pagkatapos sa akin na nagbibigay ako ng advice sa kanya, advice advice mo daw sa kanya, 'wag muna mag-asawa.
Hmm. Hmm. Hmm.
Sabi ko, "Anak, hindi bawal, ilagay lang natin sa tamang edad, sa tamang oras, sa tamang tao."
Mm. Tama. Mm.
Sabi kong gano'n sa kanya.
That's right.
"Tatandaan mo 'yan kaya 'pag may sinabi sa'yo ang mama mo, sundin mo.
Hmm.
Because mother knows best."
Yes.
Sabi ko lagi sa kanya.
Nung pinagbubuntis ko 'yan, ang dasal ko 'wag mag-asawa ng maaga kasi medyo ma maaga akong ano, eh, ano, eh, atin na lang yun, Ate Maria.
Oo, okey lang 'yun, tapos na 'yon. Oo.
<laughs> So, dasal ako sabi ko, "Lord, sana makapagtapos yung mga bata, maging maganda ang buhay, maging maayos, tsaka 'wag mag-asawa ng maaga." Parang umover yung prayer ko.
Pero tingnan mo naman.
Parang sumu too much naman yung dasal ko na 'wag mag-asawa ng ma yeah.
Pero alam mo mabibilib ka sa kanya, 'di ba? Mabibilib ka sa kanya, she's already thirty, thirty plus na siya, pero tingnan mo, she doesn't look thirty plus.
<laughs> thirty plus na si Jenny, yes. No, she doesn't. Because of her young spirit, her ano, so masayahin.
Mm. At saka ano mana siya sa atin, masayahin.
Mana sa atin. Mhm. Masayahin.
Sabi ko nga, aba'y kung hindi tayo mga loka-loka, hindi natin magagampanan yung mga roles natin.
May point ka din dun, Ate Maria.
Kailangan kailangan talaga loka-loka tayo, kasi kung hindi, naku, mahirap, mahirap makipag-usap sa hindi loka-loka.
<laughs> Yeah, mahirap. <laughs>
Kailangan loka-loka. Si Diego naman into music ba siya?
Oo, yes.
Ayun ang sinasabi ko, kanino nagmana sa tatay niya?
Ah, sa akin sila lahat nagmana. Hindi Monching ano, tumigil ka Mon, walang u-oo lang 'yan si Monching kung nandito 'yan sabihin niya, "Hindi, oo, sa'yo nagmana yung mga bata."
Ay, hindi pwede. Oo.
<laughs> Yes, but they're they all sing. So si Diego talaga ang naging focus niya ng una was basketball and then singing. So eto yata ngayon sasabak na siya sa mga mga hopefully may mga projects na siya soon, mga soap, ganyan. Kasi marunong, eh.
Ah, marunong din.
Ah, mm. Actually sabi ko nga sa kanya nung nag-guesting si Die nag-guesting si Diego sa Regal Studio Presents 'no?
Oh.
Guesting siya first time. So pinanood ko, so siyempre ang inaabangan ko mali, yung mga mali na pwede niyang gawin, 'di ba? Parang nag-aano na ako dahil first time, na-anticipate mo na na baka medyo hindi okey, ganyan.
Oo. Ina-anticipate mo na.
Surprisingly, he did very good. So sabi ko sa kanya, "Anak, meron, pwede."
Meron, eh, 'no?
At saka ang tangkad, ang gwapo, mabait.
Nakakalok Oo, ilang taon na siya?
Diego is twenty plus.
Oh my golly.
twenty, yeah.
Ano sa tingin mo ang nagmana sa'yo, sa mga anak mo? Sino sa kanila?
Parang lahat naman sila merong m may konting lotlot side.
Nakuha. Oo.
Yeah, meron naman. Kasi like si Maxine, yung bunso ko, she knows how to cook, she loves to cook.
Oh?
Magaling magluto si Max.
Ilang taon na ang bunso?
Max is twenty-four.
My God, Lot.
Yeah, wala na akong baby, Ate Maria. Lahat sila 'pag sinabi baka tumawag sa'kin, "Ma'am, kakasal na ako bukas, wala na akong magagawa." Yung gano'n.
Oo 'no, pero wala ka pang apo?
<laughs> Yes, wala pa po.
Pareho tayo.
Yes.
It's a tie.
It's a tie.
Wala tayong mga apo pa.
Oo. Eh, si Janine 'pag ano, magkasama kami sabihin niya, "Mom, your grandson is here." Sasabihin niya sa'kin. Tapos biglang ipapakita si Panchi, yung doggy niya, 'di ba? Apo ko daw yung ano niya, nag-iisa niyang anak na si Panchi.
Oo. Ano pang hiling mo kay Lord?
Marami pa, eh.
Marami pa?
Marami pa. Marami po.
Oo, hindi
Sobrang dami ko pang hiling. Marami akong hiling, hindi lang para sa sarili ko, hindi para sa mga mahal ko sa buhay, lalo na sa mga anak ko. At saka sa mga sa mga magulang ko, good health lagi. Good health.
Tama 'yun.
Sa mga for from for all my parents.
Maganda.
Kasi madami akong <laughs> for all my parents, good health.
Ang dami, oo.
For my children, marami. Marami pa akong dasal para sa kanila at pangarap na para din sa kanila and for me, for me and my husband.
Yeah.
Hopefully, God willing, God in God's time.
Matutupad lahat 'yan, Lot.
Opo, opo.
Mm. Maraming maraming salamaste.
I love you!
I love you.
Mm, very much. I love you, Ate Maria.
Balot, Diyos ko hindi ka nagbago, wala kang kupas.
Ay, ikaw din po. Hmm.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na nanonood ngayong gabi. At siyempre, sana huwag niyo kalimutan yung mga nakasulat dito sa ilalim at gawin niyo na. At maraming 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 salamaste sa inyong lahat. Bye-bye!
Bye!